Og good morning ug or maano maayong buntag kanu tanan, mga amigo. Karong buntaga, mga amigo, magtadtad tag tiil. Mga amigo, kaning tiil bago pa gyud ko sa ref, mura pa gyud ni bato gahi, perti kagahi, mura gyud ko nagtadtad anig kahoy. Pero kani kaluto, mga amigo, perti gyud kalami ani, mga amigo. Naa ang iyong na mag-uban ang kahumok ug kagahi nga lami kay kitkiton nga ang iyang mga ugat. Amo ni akong paborito, mga amigo, sa tanang parte sa lawas sa baboy, kaning tiil. Kay kani kung tiil naa daha tanan nimo matagamtam ang klase-klaseng lami sa baboy, naay ugat, naay panit ug naay unod. Kanang mga amigo, kaning pagkaluto, amigo, inato rin ni ug dili kini pang restaurant. Kani atong tinimplada, mga amigo, pang inato ra sad ni, di mo ta kamuluto, mamamaw na ni oy. Guban ang lagpot na, mga amigo, wa pa 5 seconds sa nito na to, iwaswas sa tubig, okay na ang kagawa na di nakapilit. Patay man gapon ang mga amigo, itudo na ilunod na ato sa ininit. Kani, mga amigo, duha ni ka buok tiil. Kaning tiil gikan kini sa akong igso, tiil kani gikan kini sa tiil sa baboy nga ihaw sa akong igsuon kay nitabang man kog ihaw ana. Tagaan sa matag grasya, basta magpugil ang mga amigo, ana jud grasya mo abot. Kani, mga amigo, tiil akong gitadtad, dili ni pinalit nako. Kay atong kwarta, mga amigo, pirmi gi-budget, daghan kay tag mga utang pabayran na pagtuo sa mga tao kwartahan ta. Pero to tinuod daghan kwarta moabot kanako, pero kung daghan ang moabot kwarta kanako, mas daghan gyud ang utang. Pero ang akong giampo sa Ginoo nga di ko magkasakit-sakit, kay kung moabot ang panahon makasakit-sakit ko, unsaon lang pagpangita nako kwarta, mga amigo. <clears throat> Ang atong puhunan, mga amigo, lawas ra gyud. Kung mapalya atong lawas, tanan impas tanang utang, mga amigo. Bahalag di maimpas tanang utang nato, mga amigo, basta di lang mapalya atong lawas, kay nga atong giampo usa ra gyud, mga amigo, nga di ta magkasakit-sakit, di lang kita o apil tanan tibok natong pamilya. Ang kaning pagkatadtad, amigo, medyo dugay-dugay gyud ni mahuman kay medyo gahi man niya. Ang sundang pud perti pud pagkahait. <clears throat> Agwantahi lang kaninyo, mga amigo, og tan-aw niya akong video, bisag wa ni kani lami apan na bahalag pila-pila lang ang mo views, so okay na mo, mga amigo, basta naalay mo tan-aw, malipay nako. Kung kita, mga amigo, wala masabot ta nagdali ug mo sikat sama sa uban. Ang ato lang nga malingaw ta sa atong kinabuhi. O dara, amigo, human nagtadtad ato na kaning waswasan. Ang murag nilabhan. Karon, mga amigo, paghuman ani mag-andam ta og lamas sa ana. Atong lamas, mga amigo, sibuy, bombay. Ana kaniloy ang mga amigo, paano pa ni abot atong gisugo ang anak sa atong igsoon na perti pong kaalingag. Joke ra. Magbalik-balik yun sa amigo kay bata pa man gud, medyo og mingon man sila para nato sa unang panahon nga bata pa ta ug mapandol, kalimot tanan kung unsay gisugo, balik na sad kung tanaw kung unsay papalit. Nga na gyud ang mga bata, amigo, dali ra makalimot, labi na gyud og samok-samokon.
Karon ang Cebu, ang Bombay sa atong gitadtad, mga amigo. Ang atong ilamasan ni Bombay ra gud, simple ra kayo ug luya. Walay daghang istorya, bitsin, asin, okay na. Kini pong atong dila, mga amigo, di pud ta kwartahan nga mamili og lasa, basta nalay timpla, nay matagamtam nga lasa, okay na. Ang importante na sud-an og nay kanon. Mao gyud na importante para nako, mga amigo, wa mo nangandoy og bisag unsa-unsa diha mga putay-putay putahe kay ako sa anad man ko kaon man bisag unsa basta di lang makahilo, mga amigo. Ana ra akong kinabuhi ka simple. <clears throat> Bisan puno tas mga pagsuway sa atong kinabuhi, padayon lang gapon ta diri dapita. Dili ta mo surrender kay kana kay gihatag nato sa Ginoo, kay bawang Ginoo nga kanang problema kaya nato. Naunsa na baron, mga amigo, niabot na ta problema nga nagluto ra man ta. Balik sa atong topic nga dara, mga amigo. Balik na ta. Nawala man titadtad, asa ra ba? O naglibog na ang atong tigtadtad, mga amigo. Karon dara gipakita niya ang bago atong tinadtad, medyo humok-humok na, mga amigo, medyo nawala na ang pag-aayos niya. Mapila nimo or makita nimo nga humok na. Dara niabot na atong gisugo. Dara ang luya, amigo, balik Jace na taon ni. Simple lang kayo mga atong lamas, amigo, ginaginagmay lang gud basta nalay lasang malasahan nga nay lamas. Ang usahay man amigo nga magihaw mig baboy dire og wa gyud malamas, pila pag-ibot og tangad, okay na. Tangad, bitsin, asid, daog na. Ay nga nila mo kinabuhi diri, mga amigo, wala ang arte-arte, basta makaon okay na kanamo diri, mga amigo. Ambot lang ka kaninyo. Comment lang be diha og pareha namo diri nga pangragit sa ang pagkaon. Karon nagsarap sad ta makatilaw mga karne, mga amigo, ay nga nira og naay mag-ihaw, di lang kita magtinapulan, do lagi ta dayon og tabang-tabang kay kanang atong tabang kanang atong gitabangan nga tag-iya na mo sa punay mata nga magtan-aw nga maluoy kung tabang ka diha sa iyang ihaw. Siyempre matik na ini ka mag-ihaw amigo, tagaan gyud ka kung dili tiil or apilan kag bahin sa ulo o sa tinae. Bisan asa, amigo, dapita parte sa lawas, ang importante ay grasyang moabot, mga amigo. Kung karon, mga amigo, daghan kay salamat kay gihatag kaniya ang tiil. Ang kanang tiil, amigo, mao gyud akong paborito man nga parte sa lawas. Basta di lang litson. O punong litson po, mga amigo, panit sa ako ah. Di nato dugayon, mga amigo, ha, man nagtadtad ang naay ang lamas nga luya, hindi ka human, amigo. Ato na kaning ilunod. Ang una, amigo, ato sa ning pakuanan, mga amigo. Ang una na to, amigo, buhatan niya ato sa ning pakuon ang tawag din mo, pako ba, mga amigo, kanang ilunod nga gihugasan nga wa pay tubig. Usa na, mga amigo, ato sa ring andamon atong lamas na gipakita na sa nagtadtad nga okay na daw kuno, ready na ni. Ready to lunod na ni. Sa di pa nato, mga amigo, atong ipakita daan ang karne nga ready na ug ang lamas nga ready na. Ikaw man, amigo, automatic na ni hiya. Adto na ta padung sa Atong lutanan. Kani amigo, alam mo katinga ni nga akong gilutuan nga medyo nindot jud ang porma, pero kaning lugar dili gyud ni amoa. Kani, mga amigo, balay ni sa akong igsuon, igor mi nangipon diri dapita. Daghan kay niingon, mga amigo, nga kami nangipon wala kunoy gasto or gamay ra gasto kay nangipon. Panatinuod, ma'am, sir, ma'am, sir, ma'am, sir, wala kami nagsalig sa akong igsuon, di ko sama sa imong gihuna-huna nga way utang ka bubuton. Mugasto sud taon mi, sir oy, ma'am. Palihog, ma'am, butang na si mong hunahuna. Joke lang, ma'am, peace na ta, sir. Kay padayon ta sa atong giluto, dana gilunod na, mga amigo, nawahin na nun ta. Oh, ahak man ning vlog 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 oy, nawahin nun ta sa atong gisulti ug sa atong mga gipangbuhat. Dana gitak-ang na ang atong karne nga giluto, mga amigo, nga hinatag sa akong igsuon nga nag-ihaw. Basta magkugi lang naa gyud ang inigpako na to, mga amigo, atong isabay ng lamas kay parang musuhop sa mga unod sa atong giluto. Parang inig kahuman, templado na da mura na templado na daan, humot na kayo, ni suhop na ang mga lamas sa mga unod-unod sa atong giluto. Inig kahuman maglunod sa mga lamas sa mga amigo nga atong gilunod, ang isunod na atong butangan dayog asin kay importante gyud na kay asin, kay ug wa gyud asin na pirti ka bati gyud sa imong giluto. Atong asin nandaan, mga amigo, kay parang sama sa lamas mosuhop pa sa iyang mga unod. Okay, mga amigo, human na ang tanan, human naglunod ang lamas ug ang asin, pabuton na to, amigo, nga muhumok na ang karne usa na to sa buwan. Sa pagluto na mga amigo og karne or para nako ingani gyud akong style og magluto ko, ambot lang ka sa inyo ha. Ug karon, mga amigo, tanawa, automatic kayo ang kaldero ni kalitag ka itom. Kay atong gilutoon kong kaldero kay primero kay bag-o, karon nakalit lang itom, gamay-gamay mo gud ang bag-o, mao nang akong gibalhin diri sa itom. Kaning kaldero, mga amigo, ang itom amo ani kay usahay gud lungagan man gud ni og kahoy kay ang gamit nito sa akong payag, kay namo ko payag baboyan, kahoy ang akong gamit niya diri sa akong igsuon kay ingani man nga sirit-sirit nga siga-siga nga nindot siya, dali ra kay pasigaon. Maong kani akong kaldero lahi gud sa iyaha, itom gyud ni ako kay nakasuway man kayo kayo kahoy ra man among gamit dito sa payag. Usahay ug makapalit og gas o magasad mo itom-itom gyud ang kaldero. Na karon, mga amigo, magpaabot natin nga muhumok-humok na ni nga ato ang gilatanan kay ini humok-humok kani ato ni sa buwan na ato kayo kayon sad gamay. Kinahanglan ang pagluto ko, amigo, with kuan ko no, with sana with love kuno, kay parang ang inyong luto mura sad katamis sa iyong gugma. Ay nga na daw ko ng pagluto, amigo. Atik-atik ra ko na ang tanan. Ang importante, mga amigo, nga maluto lang ini man kaon, abusog na, mga amigo. Dara, mga amigo, akong ipakita niyo, ipaduol. Lami kay tanawan, humot kay, mga amigo. Ambot lang kaha og ganahan pa ba ko kaon ani nga nabusog na mo ko sa baho. Dali ra mo ko kuan mga karne, mga amigo, dali ra ko mabusog bisan sa baho lang mabusog na ko. Siguro ingana ko kamanhid sa pagkakaron kay panagsara mo ko makakaon og ingon ngani.
Namuhi kog baboy, mga amigo, pero tagsa jud ko sa tinuod lang panagsara ko makakaog karne kay ang atong baboy, mga amigo, di man ihawon, buhi man baligya. Unya ini ka magbaligya, amigo, ibungigan gahinon na og asa padulong atos mga utang, atos mga uban-uban etc. Diha bisan asa diha. Pero ang pagtuo sa uban, kwartahan ka. Pero ang tinuod lang ang imong balik ang baboy naglisod pa og sa pagbudget sa imong mga utang. O dira, mga amigo, gitimplahan na. Noon sa batong iabot nagluto man karne, niabot naman tag mga utang, human nagbitsin, mga amigo. Nya ganina human na sa asin, ready na ni. Ang ipabot na ni amigo, ang humok-humok na sa gamay kay sa buwan na lunuran og repolyo. Pero ang kaning tanan, mga amigo, nga atong gi-video, dili kini matiwas, dili kini makita ninyo inibot ang repolyo kay nakalimot ko og video dihara taman. Og daghan kay salamat sa daghan daghan daghang salamat daan, mga amigo, sa mga followers og sa ni view ani nga atong video. Dako na tabang. Akong usbon, amigo, amping mo kanunay og dinhi ra ko taman. Daghan kay salamat. Taas-taas na sa ning video ha, 10 minutes man siguro ni. Nya ako ning gi ang uban akong gi otro ang speed kay para mo paspas, dali ra pud mahuman kay di ba lalim ning mag voice over, maglibog na ka sa imong istorya o asa ka lapitahon o asa ka padayon. Maong akong gipunubuan kay parang di sa lisod. O hapit na gyud na human ang video. Akong tuon, mga amigo, daghan kay salamat.